Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin hong programang Kamalayan ay napapakinggan sa FEBC RadyoTV. Tayo po ay napapanood din sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV. Gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Yan po ay tuwing linggo, alas 7 hanggang alas 7:30 ng umaga. Tayo po ay maaari ding masubaybayan gamit ang iba't ibang mga partner stations. Sa radyo po yan. Kaya salamat po sa Panginoon sa mga paraan para tayo po'y magkasama-sama para sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Sa atin hong pagtatalakay sa pagkakataong ito, pag-usapan natin ang pagtitiwala at pagsunod. Alam nyo, itong dalawang bagay na ito ay merong malaking ugnayan. Mahirap nga namang sumunod kung wala kang pagtitiwala, di ho ba? Para bang ang feeling natin, yung ating panahon, lakas, yung ating efforts na ibibigay sa isang endeavor, kung wala din lamang namang maibabalik sa atin, ay tila parang sayang. Kaya kung mawawala ng saysay, yung pagtitiwala po ay napaka essential na parte ng pagsunod. Kaya kung mahirap magtiwala, mahirap sumunod. Kaya napaka-importante po na sa ating pagsunod sa Panginoon ay meron po tayong wasto o tamang pagkakilala sa ating Diyos. Kasi pag hindi mo kilala ang Panginoon, hindi ka magtitiwala sa Panginoon, ang pagsunod po sa Kanya ay hindi po talaga magiging madali. Kaya para sa mga tunay na sumusunod at humahakbang sa pananampalataya, nauunawaan ng ganyang klase ng mga mananampalataya na ang pagsunod ay dahil po ang Diyos ay mapagkakatiwalaan. Hindi ba sabi nga sa 1 Corinthians 15:58, your labor in the Lord is never in vain. Yung atin hong mga pagpapagal, paglilingkod ay hindi po nawawala ng saysay. So, tingnan po natin ngayon ang isang magandang halimbawa. Ito po yung example ni Joseph from the Old Testament. Alam niyo, isang napakagandang example ng obedience itong si Joseph dahil una sa lahat, alam natin na hindi po naging madali ang lahat para sa kanya. Meron niyang author na nagsabi na kadalasan daw po Pagka tayo ay nasa isang kalagayang pagod tayo, hirap tayo, tayo po ay discouraged o kaya anonymous tayo, eh doon daw po pinakamadaling magkasala. Bakit? Kasi nandyan lahat ng sangkap eh. Walang makakaalam, kung meron mang makaalam, walang may pakialam. O kaya dahil iniisip mo, nangyari sa akin tong negatibong bagay, abay bahala na. Kaya kailangan doble ingat pag tayo po ay nasa ganyang kalagayan. Pero tingnan niyo po ang sinabi ni Joseph at isa sa magandang talata na ating makikita ay matatagpuan po sa Genesis 50 verse 20. Alam po natin ang istorya ng kanyang buhay. Siya po ay naging paborito ng kanyang ama. Nainggit yung kanyang mga kapatid. Siya po ay binenta bilang alipin at pinalabas sa kanyang ama na siya po ay patay na. At akala nila all the while wala na po sa eksena, sa istorya itong si Joseph. Pero alam po natin ang naging takbo ng istorya. Siya po'y nakarating sa Ehipto, na ibenta bilang alipin kay Potiphar, pinagbintangan po ng rape ng asawa ng Potiphar, siya po ay nakulong. Sa kanyang pagkakakulong, eventually ay nahango po siya ron dahil meron siyang natulungan. Pero makalipas po ang maraming ups and downs ng kanyang pinagdaanan, nakaharap niyang muli itong mga kapatid na meron pong masamang ginawa sa kanya. Pero tingnan niyo po ang kanyang pananaw o perspektibo sa pangyayari. Ang sabi ho ng Genesis 50:20, "You intended to harm me, but God intended it all for good. He brought me to this position so I could save the lives of many people." Alam niyo, itong passage na ito talagang isa po ito sa paborito kong talata sa Lumang Tipan. Dahil dito po'y makikita natin, merong negative action na ginawa sa kanya, pero meron po siyang positive action na isinukli. Hindi niya hinayaan na yung negatibong bagay ay magbunga ng negatibong aksyon, na yung masamang pangyayari ay magdulot ng masamang pag-uugali. At alam po niya all the while na bagamat hindi niya maintindihan ang mga kaganapan, magulo, mahirap intindihin bakit nagkaganon, pero maliwanag sa kanya na ang kamay ng Panginoon ay naroon at kumikilos. Kaya sabi niya sa kanyang mga kapatid, masama ang layunin ninyo, masama ang inyong naisin, pero ginamit ang lahat ng ito, ginamit ng Panginoon para sa kabutihan. Dinala niya ako sa aking posisyon upang makapagligtas ng marami. So napakagandang bagay po ito dahil Naglalarawan po ito na yung pagsunod, pagpapahalaga ni Joseph sa Panginoon ay nakaugat sa isang malalim na pagkakilala sa Panginoon dahil kilala niya ang Diyos, alam niyang mapagkakatiwalaan ng Diyos, siya po ay nanangan, siya po ay nagtiwala, at eto nga, nakita po natin kung paano siyang inangat ng Panginoon mula sa isang anak na ibinenta bilang alipin, naging bilanggo, at eventually ay naglingkod at naging tagapangasiwa nga po ng Ehipto, e nakita natin kung paano siyang ginabayan ng Panginoon. Merong author na nagsabi, there can be no growth without challenges and there can be no challenges without change. Hindi daw ho pwedeng lumago na walang mga hamon sa buhay at hindi ho pwedeng magkaroon ng hamon sa buhay kung wala namang mga pagbabagong gagawin. So kadalasan ng tao nandun sa level na status quo, no? Kung titingnan natin yung spiritual life, kung familiar po kayo sa tinatawag na spiritual plateau, ibig sabihin umangat nung araw, pero ngayon po ay tila pantay-pantay na lang. Ano ho? Yung bang walang pag-angat, wala nang pag-usad, wala nang pagbabago. So para bang ang nangyari masigla, tapos biglang namatay ang momentum. Ano ho? So yan po ang nakikita natin sa buhay ng marami, sa buhay espiritual ng marami. Kasi po wala nang hakbang sa pananampalataya. In fact, ang ating mapapansin, kadalasan po, yung ating mga significant growth moments sa ating buhay, nagaganap po yan pag tayo po ay may mga pagbabagong ginagawa. Either tayo po ay napuwersa na humakbang sa pananampalataya dahil wala na tayong ibang magagawa kundi magtiwala, o kaya naman tayo po ay nahamon na humakbang sa pananampalataya, o kaya naman tayo po ay nalagay sa isang sitwasyon na kung saan kailangan nating mamili at napili po natin ang paglago. Pero sa mga taong ayaw lumabas sa comfort zone, ayaw gumawa ng mga pagbabago at kapasyahan, sila po ay nananatili sa status quo. Nakakalungkot, no? Yung bang may momentum, namatay yung momentum at para bang pantay-pantay na lang yung level at hindi na po umaangat ang ating buhay espiritual. Well, ito po ang ilan sa mga kalaban ng isang tao na gustong lumago. Ano po yon? Number one, enemy is a doubtful heart. Si Henry Blackaby and Claude King, sinulat po nila yung aklat na Experiencing God, isang napakalaking tulong sa akin personally at sa marami dahil ito po ay nagbigay linaw sa atin kung ano ba mangyayari pag tayo po ay sumunod. At ang sabi niya, pag tayo ay sumunod sa Panginoon, sadyang madadala tayo ng Panginoon sa mga karanasan na kung saan yung ating makakaharap ay mga God-sized tasks. Ibig sabihin, malalaking hamon, malalaking gawain. Now, in order for us to move forward, we have to take a step of faith. Hindi ho pwede yung gusto mong sumunod, pero ayaw mong humakbang, di ba? O kaya, Lord, kumilos ka muna, pakita mo muna sa akin, and then I will follow. That's not a step of faith dahil in the first place, ang hangarin mo ay comfort. Kaya yung doubtful heart, nararanasan to ng marami. If you remember si Moses from the Old Testament, tinawag ng Panginoon, ano po ang kanyang initial na pagtugon? Wag na lang po ako. Ako po'y utal, hindi po ako mahusay magsalita, yung iba na lang. You remember Gideon? Ang sabi ni Gideon, sa aming pamilya, ako pinakaaba at ang aming pamilya ang pinaka-least sa aming lahi. So in other words, palaging nakakakita ng mga dahilan kung bakit hindi sila. Palaging nandun po ang doubt. But we know eventually, they took that step of faith. Sa atin, kadalasan po kalaban natin to, no? Yung malinaw, yung nais ng Panginoon, pero napangingibabawan tayo ng takot at dahil po roon, meron tayong pagdududa at yung pagdududa nagpaparalyze sa ating spiritual growth. Ilan po sa mga pagkakataon ng ating buhay ang hindi tayo nakasunod sa kadahilan ng meron tayong mga pagdududa. Magandang pag-isipan. So yung number one na kalaban po is a doubtful heart. Pangalawa, nandyan po yung tinatawag na divided heart. Ano po? Ang ibig sabihin po nito ay isang puso na napakaraming pinagkakaabalahan kaya hindi na ho makasunod. Issue rin ito ng trust sa Panginoon eh. Naalala ko yung parable of the sower, di ba? Ang sabi ho roon, may nahulog sa dawagan o yung thorny ground sa English. At nung pinaliwanag po later on kung ano ba ibig sabihin nun, ang sabi po roon, it symbolizes a life na kung saan yung pursuits of life, yung pong desire for wealth, ang siyang naging dahilan kung bakit hindi na makausad. Yung preoccupied tayo masyado sa mga bagay-bagay na hindi tayo makapagtuon sa dapat nating pagtuunan. If you remember, yung pong hamon to become a disciple, tinawag ng Panginoon ng ilan para sumunod. Yung isa ho ay naglagay ng kanyang kamay dun sa plow and then nagbabalik-balik tanaw. At ang sabi ng Panginoon, whoever puts his hand on the plow and looks back is not worthy or is not fit for the kingdom. Ibig sabihin itong pagiging divided ng ating puso ay hindi po katanggap-tanggap sa Panginoon. Kadalasan po ang naiisip natin is what we need to do for God. Now, Understand na ang mahalaga sa Panginoon is what we need to become for Him so that we can do what He wants us to do. So hindi lang mag-focus na magawa ang isang bagay, maisakatuparan ng isang bagay. Ang question po ay naitatama ba natin ang ating puso upang tayo po'y makapag-alay ng pagsunod na katanggap-tanggap sa Panginoon. So, yung una po is a doubtful heart. Pangalawa is a divided heart. Yung pangatlo pong hadlang sa pagsunod is a discouraged heart. Ay, ewan ko ho kung kayo nakaranas nito, no? Pero pag tayo po'y nakakaranas ng discouragement, we know that we lack the strength to move forward. At isa po sa napakagandang halimbawa ng katatagan na kabaliktaran nitong discouraged heart ay si Apostle Paul. If you remember sa Philippians, siya po'y nakulong. At sa kanyang pagkakakulong po ay ang sabi niya, ang aking pagkakakulong ay nagsilbing isang malaking instrumento ng Diyos. Nagbigay siya ng mga dahilan kung bakit at kung paano. Kaya napakatindi po ng sinasabi roon. Ang sabi ho ng passage ay una, ang pangarap niya ay makapangaral sa marketplace, but he became a prisoner. Pangalawa, may mga tao po siyang binabahaginan at hinahamong magbahagi ng salita ng Diyos pero hindi niya ma-motivate. Pero nung siya po'y nakulong, ang mga taong ito ay nangaral. At hindi lang yon, may mga nangaral na mali ang intensyon sapagkat naisip nila, napahamak tong Kristo na ito dahil sa atin, mangaral pa tayo para lalong mapahamak. Pero hindi po niya inisip yung personal na kapakanan. Ang kanya pong isinaalang-alang ay kung paanong lalong masusunod ang ating Panginoon. At hindi lang yon, yung kanyang pagkakakulong ay naging paraan para yung mga tao sa loob ng palasyo, yung mga guards, ay makakilala po sa ating Diyos, makarinig ng salita ng Diyos. So, he did not give up. Bagamat nandun po ang karamihan ng sangkap na magpapabagsak sa karamihan din sa atin. So, how do we become obedient? Labanan po natin yung doubtful heart, labanan natin yung divided heart, at saka yung discouraged heart. Kaya nga, doon sa sinabi po ni Joseph, makikita natin yan eh. Hindi po siya nag-give in at saka nag-give up. Ang sabi niya, you intended to harm me, but God intended it all for good. He brought me to this position so I could save the lives of many people. Isa po sa hinahangaan ko dito sa passage na to, yung katotohanan na hindi niya inisip yung personal na hirap na kanyang pinagdaanan. He was not focused on his personal discomfort. Ang naging focus po ng taong ito is how he could advance God's agenda or God's kingdom. Yan ang kanyang naging tuon. Kaya nga ganun ang kanyang naging pananaw sa gitna po ng problema.
Sabi ng isang author, success outside of God's will is failure. Failure within God's will is success. Ganda nun, no? Pag ikaw daw ay nagtagumpay pero hindi mo naman ginagawa ang kalooban ng Diyos, yung tagumpay mo, tagumpay sa paningin ng tao, pero sa harapan ng Diyos, failure yan. Kung ikaw naman po ay sa tingin ng tao ay nag-fail dahil sa kagaya ni Apostle Paul, nakulong. Pero kung ito naman po'y ayon sa layunin ng Panginoon, it is success. Kaya ang challenge po sa atin is to trust the Lord and obey Him. Tingnan niyo po paanong nakarating sa posisyon itong si Joseph from a favorite son to later on becoming a favored leader in Egypt. Paano nagkaroon ng ganong journey? Hindi siya taga doon sa Egypt. Paano siya maaangat sa posisyon? Paano siya nakarating doon? Tingnan niyo po ang mga pangyayari sa kanyang buhay. Una, he was sold as a slave. Nung binenta po siya bilang alipin, if you remember, nung siya po ay binenta nung kanyang mga kapatid, pinalabas nila sa kanilang ama, napatay na siya eh. Pero yung pagbebenta sa kanya bilang alipin became the very means for him to be transported from his place to Egypt. Dahil doon sa pagbebenta sa kanya, nakarating siya sa Egypt. So yung problem ng distance na-solved na. Paano siya nakarating? Binenta siya bilang alipin. Paano ngayon siya umakyat sa posisyon? Ito, meron pong false accusation. Nakulong po siya. If you remember, yung asawa ng Potiphar, nagkaroon po ng pagnanais kay Joseph at nung hindi pumayag si Joseph, siya po ay pinagbintangan ng rape. Dahil doon, nakulong po siya. Pero sa kanyang pagkakakulong, meron palang divine appointment. Akalain mo na yung dalawang high-ranking officials, makikita niya na nakakulong doon. Yung isa mamamatay eventually, yung isa mare-restore sa kanyang posisyon. Ano nangyari? Hinulaan niya yung kanilang mga pangarap, panaginip, at ano po ang nangyari? Nagkatotoo, namatay yung isa, yung isa naman po na-restore sa posisyon. Nakalimutan ngayon. Ang pangako pa naman niya, pag ako'y nakabalik sa posisyon, sasabihin ko ang sitwasyon mo doon sa ating hari, sa ating paraon. Nakalimutan. Hanggang dumating yung time na ito pong paraon ay nagkaroon ng panaginip. Biglang naalala nitong high official, teka lang, nung araw, napakulong ako, merong taong nag-interpret ng aking panaginip at nangyari yun. Bigla niyang naalala ngayon si Joseph. So anong naging sitwasyon?
Mula sa isang bilanggo, pinatawag siya ngayon ng pinakamataas sa posisyon sa buong Ehipto at kinausap, sa madaling sabi po, na-interpret niya yung dream at ano po nangyari? Siya po ngayon ay binigyan ng posisyon to be in charge of procurement nung pong mga kailangang pagkain at eventually yung distribution po nito. So, ano po nangyari? Inakyat siya ng Panginoon sa mataas na posisyon so that He could rescue Israel from famine, para ma-preserve yung mga taong pinili ng Diyos. Nakita niyo yung kapangyarihan ng Panginoon? Ang sabi po dun sa Genesis 37:36, "Meanwhile, the Midianites sold Joseph in Egypt to Potiphar, one of Pharaoh's officials, the captain of the guard." <laughs> Yan yung time na nakapaglakbay siya mula po sa lugar na kinaroroonan niya patungo po sa Egypt. Amazing ano, yung istorya na ito, kung paanong he rose through the ranks at ang kanyang pag-angat po is through the guidance of the Lord. Kaya eventually, nung pinresent niya sa Panginoon, sa Paraon, yung kanyang karanasan at yung kanyang nakitang magandang plano, at nandun po ang blessing ng Panginoon. Bakit po? Kasi una, alam natin na ang Panginoon laging merong layunin. Sometimes, ang mahirap po sa pagsunod, meron tayong expected results. At ang problema po sa ating expected results, they do not always align with God's plan and ways. Hindi palaging nag-a-align sa plano ng Panginoon, sa kaparaanan ng Panginoon. So may mga times na nadi-discourage po tayo at yung reason sa ating discouragement ay sa kadahilanan po na para bang iba yung tingin natin sa isang sitwasyon. We have to always remind ourselves, ang sabi po sa Isaiah 55, His ways are higher than our ways, His thoughts are higher than our thoughts. Ibig sabihin, yung mga bagay na tila pagkatalo sa ating paningin, setback sa ating paningin, pagkabigo sa ating paningin, maaaring may ibang paraan ng pagkilos ang ating Panginoon, hindi lang natin palaging naiintindihan. Kaya kailangan po magtiwala tayo sa Kanya. Hindi po lahat ng bagay madaling maintindihan sa pagkilos ng Diyos. Yan po ang totoo. Kaya nga kahit yung mga Bible characters na nababasa natin, they had their own challenges as they obey the Lord. Di ba? Hindi kasi laging madali. Pero ito pong ating paghakbang sa pananampalataya, sabi nga ni Blackaby at saka ni Claude King sa aklat na Experiencing God, habang humahakbang ka sa pananampalataya, lalo mo pang nakikilala ang Diyos. Ang pagkakilala sa Diyos ay nagbibigay sa iyo ng lakas para magtiwala na naman.
Pag nagtiwala at humakbang ka sa pananampalataya, magkakaroon ka na naman ng pagkakilala sa Diyos. Ang pagkakilala sa Diyos, magiging puhunan natin sa pagtitiwala at pagsunod. So in other words, isang process na paulit-ulit, and as it completes another cycle, tayo naman ay palago ng palago ng palago. Ganda, no? Kung paano tayong iniingatan, sinusubaybayan, pinoprotektahan, pinaaangat ng ating Panginoon. At ang maganda ho rito, yung proseso eh. Kasi ang nakikita natin madalas when we think of serving the Lord is what we need to do for God. Pero tandaan nyo ito, ang nakikita ng Diyos is what we need to become for God. Yung pagkatao natin, sapagkat yung ating ministry, what we do, should be an outflow, overflow of our being. Hindi ho pwede na mahina yung ating pundasyon sa kaugnayan sa Diyos, tapos gagamitin tayo sa malalaking responsibilidad ng Diyos. Kailangan po meron tayong alignment sa Panginoon. At yan po ang makikita natin kay Joseph. Ano? He trusted the Lord, that's why he obeyed. And as he obeyed, the more he trusts the Lord. At nakikita niya yung katangian ng Panginoon. So, napakagandang bagay na magbigay sana ng hamon sa atin sa ating buhay espiritual. So, I leave you with several important points. Number one, always remember there is purpose in every pain that God allows in our lives. Yes, kahit po tayo ay sumusunod, meron pa ring pain. Sometimes meron pong mga disappointments, meron pa ring mga challenges, and even yung mga hurtful moments. Palagi nating sinasabi, yung landas na ibibigay ng Panginoon may not be the easiest, but it will always be the most beneficial. Pangalawa po, although things were not going right, Joseph was always doing what is right. Ang ganda nun, ano? Bagamat yung mga bagay po ay tila na hindi naman maayos ang pangyayari, no? Nakulong ka, napagbintangan ka ng rape, nakalimutan ka, binenta kang alipin. But Joseph was always doing what's right. Kahit po anonymous na siya, kahit walang nakakaalam, walang may pakialam, he always obeyed the Lord. At para sa kanya, hindi dapat ipagpalit yon. At siya po ay tapat sa Panginoon. So, pangatlo po, God may not reveal to us His plan, but He revealed His will to us. Hindi man niya palagi pinapakita yung kanyang plano, pero ang kanyang kalooban, yung nais niya na gawin natin, yun pinakita sa atin yon. Kaya tayo po ay dapat magtiwala at sumunod. Nawa po ay naging kapaki-pakinabang ang ating mga aral sa pagkakataong ito.
Ito po ang programang Kamalayan, napapakinggan sa FEBC RadyoTV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC RadyoTV, gayon din sa Channel 185 sa GCTV. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.